Luy ahon ang tabadidoy ni Bobong. Maayong hapon kanimo, DJ Sam, ingon man sa imuhang libuan ka mga viewers ug followers. Tawagan na lang ko sa pangalang Jessica. 26 anyos ko, DJ Sam, ug minyo uno nako ngadto sa ako ang boyfriend nga tawgon na lang nato sa pangalang Bobong. Siya gyud ang akong problema karon. Naglibog man gud ko, DJ Sam, tungod kay duna ko'y na-discover mahitungod sa iyaha nga murag mao'y hinungdan nga kaatrason nako sa among kasal. Kani manggod akong uyab, si Bubong, DJ Sam, buutan kaayo ni. 37 anyos na ni siya. Ganahan kayo nga ako mga ginikanan kay kababata man ni sa akong kuya, DJ Sam. Abi sa mga tao nga wa lang jud ni naminyo si Bubong kay tungod dili lagi daw kaingon. Ginasungo gani ni sa among lugar nga gilihian lagi daw nangka kay gatagok lang daw ang simod, DJ Sam. Gapilit daw og dili gyud daw makapanguyab. DJ Sam, dili man pud pangit si Bubong. Sakto lang gud, dili pud siya ingon ana kagwapo. Apan dihang nanguyab siya sa ako, gisugot gyud dayon nako siya. Kaila naman ko niya. Nahigugma pud ko sa iyaha, DJ Sam. Ug wa pa'y buwan, namalay na dayon sila sa ako, DJ Sam, uban ang iyang mga ginikanan. Nakuratan pa gani ko pero nagkasinabot naman diay sila sa ako ang mga ginikanan pod. Human sa pamalay, DJ Sam, giagda ko ni Bubong na mamutong lagi daw mi dito sa ilang bukid. Niuban pod ko kay di man siya laing tao para nako. Pamanhunon na ba nako siya, DJ Sam. Tuod man, namutong yun ming duha. Nanguha pod mig kaymito og nangka ingon man pinya, DJ Sam. Nabusog jud kaayo ko. Maong giingnan ko niya nga una daw mi mamauli sa among balay, mamahuway una daw mi ngadto sa payag, DJ Sam. Kapoy pud baya og baktas. Mga 30 minutos po, DJ Sam. Tuod man, nanulod mi sa payag og nanghigda mi ni Bubong. Apan wa may pahuway nga nahitabo. Kay mura naman hinuon og nagamo ang akong lawas, DJ Sam, sa kakiriwan na sa kamot ni Bubong. Sig panghilam. Tungod kay fiancé naman ako siya, wa na lang pud ko mipalag. Kay kaslunon na lagi ming duha, DJ Sam. Pero paghabwa pa lang niya, perti na akong kurata, DJ Sam, kay wa man ko makasabot sa porma. Mura man og pintik bitaw, DJ Sam, nga paway ang shape. O pa-V ba na, naglibog yun ko. Murag luy-ah, DJ Sam, nga nagsanga. Ana pa siya, siya daw bahala, DJ Sam, kaya lagi daw nako to.
Dili na ko first time tungod kay nakaduha na pud ko kauyab, DJ Sam. Ug duna na pud ko'y karanasan na sa ilaha. Pero haskag yung sakita. Nagsanga gyud, DJ Sam. Ug sukad ni adto wa na gyud ko nagpausab pa ni Bubong. Nagalikay nako nga masulo namo ang usag-usa, DJ Sam. Bahalag unsa ikaingon niya. Makataga man gud ang porma niya, DJ Sam. Pero ang dili nako malikayan kay ang petsa sa among kasal nagsingabot na. Sunod buwan na. Nagduha-duha na hinuon ko, DJ Sam. Ipadayon pa ba nako ni ang among kaminyoon? Kung kamo daw bi ang naa sa akong posisyon. Go pa ba mo bisan ani ang kahimtang? Naghuna-huna pa lang ko haska nagyong sakita, DJ Sam. Nagngilo na gyud ko. Kausa ra gani ito ha, unsa ka og iyahan akong birahan pirmi. Kay baw mo, DJ Sam, abi na kog sa kamot og tiil ra ng sangahon. Pero pati man diay ang tabadidoy ni Bubong. Ana sila swerte daw pero bahala pod mo diha oy. Tambagi daw ko ninyo bi, mga followers ug viewers ni DJ Sam. Masuko man gud pud ang ako mga ginikanan kay mura daw kog amaw. Kagamay ra daw ana nga butang tapos ako daw gina big deal, DJ Sam. Mao nang naglibog ko. Tambagi ko ninyo ha kay ako nang pangbasahon tanan sa comment section. Imong follower, DJ Sam, Jessica.